This video, mayroon tayong isang kababayan na ito ay na-hold sa emigration sa Dubai dahil nga ang akala, sabi nga ito ni Kuya Solar Boy, ay uh, hindi raw ma-scan, hindi raw ma-scan ang kanyang mata dahil nga ito ay may tato. So iyan siya mga langga, no? Si, si Kuya Solar Boy, meron na siyang five hundred followers. At ang sabi naman niya, yung bansa daw na pinanggagalingan nila, yung mga pinupuntahan nila is uh, pwedeng pwede naman daw, pero dito lang daw talaga sa Dubai ay na-hold sila. So panoorin natin mga langga ang kanyang video.
Langga, ito yung salaysay ni Kuya Solar Boy sa kanyang vlog.
Sasamahan kita. Ha? Huwag kang mag-alala, kahit ikaw lang na-deport, sasama ako pa uwi.
So panoorin natin.
Siyempre, hindi kita iiwan.
Very good.
Ano ba yun? Ako lang, ako lang tutuloy. Hindi pwede yun. So, grabe to nangyari sa amin ngayon, guys. Hindi ko akalain. Sa, sa palabas ko lang ito napapanood din, sa movie lang, yung mga, yung mga nahohold sa isang kwarto na sobrang tagal, tapos pinagpasapasahan yung passport namin. Grabe. Goodbye, Dubai. Ba't nga ba tayo do-deport? Ba't nga ba?
Hindi nila mascan yung mata ko.
Mm, yun lang. Refresh.
Sa Hong Kong naman tsaka sa Taiwan pwede. Dito lang di pwede. Toothbrush muna tayo. Fresh pala ito ng toothbrush. Ito pala, ito pala yung toothbrush. Ito pala yun. Ayaw mascan yung mata ngayon, oh. Ayaw mascan. Yung retina lang naman mascan yun eh. Wala naman tinta yung retina. Aba, ayaw talaga pa.
Saysay ni Kuya Solar Boy sa kanyang uh, vlog. So akala daw niya hindi raw mahigpit dahil nga syempre yung pinanggagalingan nila ng mga uh, <clears throat> mga ibang bansa eh pwedeng pwede sila. Pero is as in sa Dubai talaga daw is mahigpit. Mahigpit po talaga basta parting Middle East po talaga. Bawal si tato. Ngayon, ang sabi naman ito ni ate, dahil ikinat ko na lang to, inedit ko na lang tong video na to, so maiksi lang yung in-upload ko dito. Ang pagkasabi ni ate ng kanyang partner is hindi lang pala sa kanyang mata ang may diferensya kung bakit sila ina-hold, pati pala sa tattoo. Ayan mga langga, pati sa tattoo talagang na-hold sila. Ngayon, ang mangyayari nito, i-refuse daw ang ano nun. So, pababalikin sila kung saan silang bansa galing. At ang sabi naman ni, ni Kuya kay ate is, siya lang makakauwi. Ang sabi naman, ang sabi naman ito ni Kuya Solar Boy ay, ay ni ate ay, kung i-deport ka, ay sasama na rin ako sa'yo. So, ganun, oh, di ba? Ka-sweet naman na nilang dalawa. So, ganun talaga pag party dito sa Middle East. Bawal na bawal talaga yung mga ganyan, may mga tattoo. Ito si Kuya, si Kuya Solar Boy is grabe. Tadtad ang tattoo niya. Pati yung ano, hindi nga ma-scan-scan yung kanyang mata. Dahil nga syempre, uh, syempre may tattoo siguro to ang mata nito, di ko alam. 'Di ba? Dahil nga tadtad eh, tadtad ang ano niya, buong katawan niya is tadtad. Ayan, at uh, ito paalala lang po ito ha. <clears throat> Ito tamang-tama itong ginawa ni Kuya Solar Boy na Tawag nito na video. Dahil kung gusto nyo magbakasyon dyan sa Dubai, <clears throat> magparty dito sa Middle East, is kung lalong-lalo na pag may mga tato kayo, mag-isip-isip na kayo dahil hindi yan pwede talaga yung tadtad ng tato. Pero yung kada, kukunti lang ang tato, walang problema yan. Pero yung talagang tadtad na ang tato, ay hindi na talaga pwede yan. Dahil <clears throat> magtataka na yan sila kung bakit napakarami mo ng tato. O di ba? Kahit sabi mong malinis yung iyong kalooban, eh kung masaya ka naman doon sa ginagawa mo sa katawan mo, nagtatadtad ka ng tato, walang problema yan. <clears throat> Pero yun na nga lang, mahigpit talaga pagdating dito sa Middle East ang mga ganyang klase. Yung <clears throat> mayroon, mayroon din nagpapapatato dito, yung mga galing dyan sa Pilipinas na <clears throat> pumupunta dito sa Kuwait, dan sa Qatar, mga ganyan. May mga kunti din sila mga tato. Kaso lang nga, hindi gaya, kagaya nito kay Kuya na sobrang tadtad talaga ng tato. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat mga langga. Ito'y babala lang ito ha, na tamang-tama sa totoo lang, tamang-tama yung kanyang video na in-upload natin dito. Baka sakaling uh, magbakasyon kayo, mayroon kayong kamag-anak dito sa parting Middle East. Huwag nyo nang pag-isipan na magbakasyon kayo kung ganyan lang karami ang inyong mga tato dahil hindi kayo makakarating din. O, di ba? So maraming salamat yan sa inyo lahat. Comment down below kay mga langga kung ano masasabi nyo dito kay Kuya. Yan, kay Kuya Tato. <laughs> Ayan, thank you so much sa inyong panonood.